Hoy, mga tagahanga ng tennis! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sumisid kami sa isang kapanapanabik na kwento na umuusad sa mundo ng tennis. Si Alex Eala, ang batang tennis sensation mula sa Pilipinas, ay nagtapos ng isang hindi kapanipaniwalang pagtakbo sa Eastbourne Open, at ito ay tiyak na isang sandali na dapat ipagdiwang. Pag-usapan natin ang kanyang paglalakbay, ang tagumpay na pagganap, at kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa kanyang hinaharap. Manatiling nakatutok! Sa 18 taong gulang pa lamang, ipinakita ni Alex Eala sa mundo na mayroon siyang husay, lakas ng loob, at puso upang makipagkumpetensya sa pinakamataas na antas. Ngayong buwan, gumawa siya ng kasaysayan sa kanyang hindi kapanipaniwalang pagtakbo sa prestihiyosong Eastbourne Open, kung saan naabot niya ang final sa WTA 125 tournament. Ang kanyang pagganap sa Eastbourne ay kahanga-hanga. Nilabanan niya ang ilan sa mga pinakamahirap na kalaban na minarkahan ang kanyang tagumpay sa Pro Circuit. Ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa resulta, ito ay tungkol sa kung paano siya nakarating doon. Matapos manalo sa kanyang mga pambungad na round, ipinakita ni Alex sa mundo na hindi lang siya isang sumisikat na bituin, siya ay isang puwersa na dapat isaalang-alang. Ang kanyang malalakas na groundstroke, matalinong pagpoposisyon sa korte, at tibay ng pag-isip ay ipinakita ng buo, at ibinaba niya ang ilang mga batikang pro sa daan. Kahit na hindi inangkin ni Alex ang titulo sa Eastbourne, ang kanyang paglalakbay sa final ay isang napakalaking tagumpay. Ang pag-abot sa yugtong iyon laban sa mataas na antas na kompetisyon ay isang malaking milestone sa karera ng sinumang manlalaro, at ito ay nagsasalita tungkol sa kanyang potensyal para sa hinaharap. Sa kanyang post-match interview, naisip ni Alex ang karanasan ng may pagmamalaki at pasasalamat. Sinabi niya kung paano ipinakita sa kanya ng pagtakbo sa Eastbourne, kung gaano siya lumago bilang isang manlalaro, at kung gaano kahalaga ang patuloy na pag-aaral at pagpapabuti. Para kay Alex, simula pa lang ito. Ang kanyang pagsusumikap, dedikasyon, at tiyaga ay nagbubunga, at sa kanyang murang edad, ang langit ay ang limitasyon. Si Alex ay may potensyal na pumunta ng higit pa, hindi lamang sa mga kaganapan sa WTA, ngunit sa Grand Slams, masyadong malinaw na ang pagganap na ito ay isang patunay ng kanyang pagkahilig sa laro. Habang patuloy na tumataas si Alex sa mga ranggo, maaari nating asahan na mas marami pa siyang makikita sa malaking entablado. Sa kanyang kasalukuyang momentum, maaaring tinitingnan natin ang isa sa mga susunod na nangungunang contenders sa women's tennis. Ang mga tagahanga mula sa iba't ibang panig ng mundo ay nagpakita na ng kanilang suporta, at ito ay lalago lamang habang si Alex ay patuloy na gumagawa ng mga alon.
Nakaka-inspire siya hindi lang sa mga Pilipino, kundi sa mga mahilig sa tennis kahit saan. Kaya, kung hindi mo pa sinusundan ang kanyang paglalakbay, ngayon na ang oras para sumakay. Malaking pagbati kay Alex Eala para sa isang kamangha-manghang pagganap sa Eastbourne Open. Kung nasiyahan ka sa video na ito, siguraduhin i-like, komento, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa Alex at iba pang balita sa tennis. At hey, huwag kalimutang pindutin ang bell icon na yon para hindi ka makaligtaan sa alinman sa aming mga pinakabagong video. Babalik kami na may higit pang aksyon sa tennis sa lalong madaling panahon, ngunit sa ngayon, magsa-sign off kami.